Mom Rise, are you ready? The number that comes my si Mom Rise, lagi itong nasa live ko. Pero pag ginas ko kayo, saglit-saglit lang ha, para yung iba. Ano lang, exposure, ganun. Okay, ready na? Ready na ba? Ay, asan na?

Wait lang po ah. Nahiya ko oh, siya. Ako na Hindi pa po. Ang oh, pa lang dito. Mag-7 pa lang. Ay, ay, ah, ano nga guys, i ko din kayo din parang, kahit... Sige mga okay lang po. Hindi ko alam kasi mag-like ganito.

i-guess natin, guys. Ang hirap mamili. Ang dami nyo kaya. Ang dami nyo. Oo. Hello po. Hi, ma'am. pang I imagine so. Hello, Hello Mom. Thank you for the package. Okay. thank you. For. guys, how are you? Ay, eh, ba't naglalag Lag ba ako, guys? Di naman. Ay, umaga pa sa inyo, ma'am. Nasa Turkey po kasi kayo ngayon, ma'am At bakasin po sila ngayon dito. Mm, Turkey po. <laughs> ba't naga-on, on, on ano On and off po yung cam nyo, light? Or ano? Ako, guys. Ano yung Mamatay po. Bakit? Hello? Ano, Hello, guys? Lag ba ako? Nag-end ako ng live. ah lag ako. ako sa 3K viewers. Wait lang. nag init na yung phone ko, guys. Paap. Wait lang, guys. Ang dami niya yun. I don't know. Wala, 43 na. O oh, 43 na yung guest ko. Ang oh, napakadami. Naglalag daw po, Ma'am Ellen. Hindi ko alam kung sinong pibilit. Naglalag daw po. Ay, log. Sorry, guys. Nakala ko sa akin na. Naglag ang ganyan. Wait lang. Ah, uh, ulit. Ulitin natin. Isa pa. Super drag to guys. Nasa internet Pabaant ko Papaantok lang ako guys. Because I want to sleep. Weird guy. Weird మన <muchas> మత <muchas> <muchas> <muchas>